Uy, hi ka, hi! <laughs> Hi! Tayo.
At heto na nga, dahil naglilihi nga tayo, ay este nag-crave nga tayo sa pansit, kaya naman magluluto tayo. Dahil biglang crave nga lang ito, kaya naman nautusan kay kapatid ko na bumili nga siya ng pansitin. Basta nga nag-crave ako kahit na wala nga itong sahog ay okay na okay nga lang sa akin. Lalagyan ko nga lang ito ng Knorr ay talaga namang masarap na nga ito. Dahil sa kakapanood nga natin sa kapwa natin kumamis, kaya naman nag-crave tuloy ako sa pansit. At heto, tinutulungan na nga ulit ako ng nanay ko para mabilis kami makapagluto. At habang nagpe-prepare nga kami ng aming luluto na hindi talaga mawawala ang maritesan. At sinahugan ko nga lang ito ng konting kikiam at ayaw naman nga ni nanay kakain nito. At sa pinagpirituhan niya ng kikiam, ay dito na nga din ako nagisa. At bago nga pala ako nag-umpisa magisa, ay binabad ko na nga din pala yung pansit bihon sa tubig. Para mas madali na nga din ako makaluto at tipid pa nga ito sa gas. Simpleng luto nga lang ito sa pansit at makakain nga lang ako na aking kinikrave.
Sana all.
At heto mga pinaglalagay ko ay mga tansyahan ko nga lang. At ito nga lang yung pampalasang gagamitin ko at wala nga kaming karneng isasahog dito. Nakasanayan na nga din namin na basta nag-crave kami kahit na walang karne ay okay na nga sa amin. Sa hirap nga ng buhay ngayon na hindi naman magrereklamo yung lulutuin. At nung linggo nag-crave nga kami sa spaghetti ay sinahog nga lang namin na i-hotdog. Basta nag-crave nga kami, wala na nga sa amin kung wala nga itong sahog. Basta makakain nga lang kami ng aming liha ay talaga namang masaya na kami. At heto, sa kakadaldal ko nga inilagay ko na nga din pala yung pansit bihon. Dahil binabad ko nga ito sa tubig, kaya naman madali na nga itong maluto. Dahil hindi na nga mapaghintay ng hapon para ito yung meriendahin namin. Kaya naman sabi ko sa nanay ko, ito na nga yung gawin namin almusal. Hindi naman siguro halata na gustong gusto ko nang kumain ng pansit.
At ito na nga finally at nakaluto na nga din ako. Hindi ko na nga patatagalin pa ito at masarap nga itong kainin habang mainit-init pa. Kaya naman tara't kumain tayo. O siya, see you in my next vlog. Thank you for watching. God bless.